Kamakailan, nagbigay ng reaksyon si Paulo Avelino ukol sa isang post ng fan na nagtatanong kung masaya siya sa TikTok na ginawa nila ni Kim Chiu. Ayon sa post ng isang fan, nagtanong kung masaya daw ba si Paulo sa kanilang ginawang TikTok na kasama si Kimmy, at agad namang nagbigay ng sagot si Paulo. Sa kanyang reply, ipinahayag ni Paulo ang tungkol sa isang postahan nila ni Kim na naging dahilan kung bakit siya napilitang gumawa ng TikTok. Ayon kay Paulo, "Wala akong choice gumawa ng TikTok with feelings dahil natalo ako sa postahan." Dahil dito, naging usap-usapan ang sinabi ni Paulo at agad na nagkaroon ng mga tanong mula sa mga netizens, lalo na ang mga solid KimPau fans. Ang mga fans ay hindi nakaligtas at nagtanong tungkol sa postahan na kanilang pinag-uusapan ni Kim. Nagkomento si at Martha underscore Adele at nagtanong, "Anong postahan niyo? Sorry, postahan lang." Habang si at Hansang zero two one five two two nine seven naman ay nagtanong din ng, "Pwede po malaman kung ano ang postahan niyo?" Gayunpaman, hindi sumagot si Paulo sa mga tanong na ito, kaya't lalong naging interesado ang mga netizens tungkol sa kung anong postahan ang kanilang pinag-uusapan. Ngunit, may mga fans na nagbigay ng kanilang mga hiling at nag-express ng suporta sa ideya na sana ay matalo na lang palagi si Paulo sa mga postahan nila ni Kim upang patuloy silang magkasama sa paggawa ng mga TikTok videos. Samantala, hindi lamang ang kanilang postahan ang naging topic ng pag-uusap. Nagpasalamat din si Paulo sa kanyang post sa X sa lahat ng mga KimPau supporters na patuloy na sumusuporta at nanunood ng kanilang pelikulang My Love Will Make You Disappear, na kasalukuyang ipinapalabas pa. Aniya, ang walang sawang suporta mula sa kanilang mga tagahanga ay malaking tulong sa kanilang mga proyekto. Bilang bahagi ng kanilang mga upcoming na engagements, inaasahang pupunta sina Kim at Paulo sa Middle East sa darating na ikalabindalawa ng Abril, partikular sa Dubai, para sa isang meet and greet kasama ang kanilang mga tagahanga. Inaasahan ng kanilang mga fans na magkakaroon ng pagkakataon na makasalubong ang kanilang mga idolo, at makapag-pictorial at magbahagi ng mga karanasan. Bago pa man ang kanilang pagpunta sa Dubai, magkakaroon muna sina Kim at Paulo ng pagkakataon na dumalo sa A B S C B N Ball dalawang libo't dalawampu't lima na gaganapin sa Biyernes. Malaking event ito para sa mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, at tiyak na magiging highlight ang kanilang presensya sa nasabing pagtitipon. Sa kabila ng kanilang mga personal na buhay at mga proyektong isinasagawa, patuloy ang mga tagahanga ng KimPau sa pagbibigay ng suporta at pagmamahal sa kanilang mga idolo, na naging dahilan ng mga tagumpay nila sa industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?